Alam mo, Ann, kung ayaw mo sa akin, mas ayaw ko rin sa'yo.
Eh di wag. Wala namang pipigil sa'yo eh. Russell, tara na. Iwan mo na yung babae.
Ah. Ah.
Good morning, babe!
Good morning, babe. Alis ka na?
Oo.
Dala mo pala yung niluto ko sa'yo. Paborito mo yan eh.
Thank you, babe, ah. Ikaw na bahala dito sa bahay, ah. Alis na ako.
O sige. O sige.
Bye-bye!
Ingat ka ah.
Mm.
Mm. Ano to? Ah. Ah. Ah.
Ganda dito.
Ah. Ay, ate, <laughs> buti napadalaw ka.
Bakit? Masama na bang dalawin ko yung pinakamamahal kong kapatid? Teka, bakit ganyan yung itsura mo? Ba't basang-basa ka?
Eh, ate kasi ako muna gumagawa ng gawain bahay, nag-igib ako, tsaka kanina nilaban ko yung mga damit ni Eya.
Bakit ikaw? Bakit ikaw naglalaban ng mga damit nyo at ikaw gumagawa ng mga lahat ng yan?
Ah, kasi ate, ah, napagkasunduan namin ni Eya na habang wala pa akong trabaho dito sa Thailand, ako muna gagawa ng mga ano, gawaing bahay at siya muna magtatrabaho.
Kahit na Russell, siya pa rin yung babae, di ba?
Pero ate,
Walang pero-pero Russell ah. Alam mo, lagi mo na lang pinagtatakpan yung tatamad-tamad mong asawa. Puro lang paganda, hindi naman maganda.
Ate, ano pa rito ka?
O bakit? Masama bang pumunta ako dito? Mukhang ayaw mo na ata akong dumalaw eh. Huwag kang mag-alala, hindi naman ikaw pinunta ko.
Mm, hindi naman po sa ganun, ate.
ah, ate,
Tumahimik ka dyan. Nga pala, Eya, bakit si Russell yung gumagawa ng gawaing bahay? Ikaw yung babae, di ba?
Ate, ako po kasi yung nagtatrabaho kaya napagkasunduan namin ni Russell na siya muna yung dito sa mga gawaing bahay habang wala pa siyang trabaho.
Ay, dahil lang ikaw ang nagtatrabaho, feeling mo pwede mo nang alilain yung kapatid ko. Ano ka, Donya?
Ate, hindi ko naman po inaalila yung kapatid niyo eh.
Eh, anong tawag mo dyan? Labor of love? Sus, pwede ka naman maglinis pag uwi mo. Dami-dami pang time mo.
O ano? Natahimik ka? Kasi totoo, di ba? Tatamad-tamad ka kasing babae ka. Russell, may pera ka ba dyan? Pambayad ko lang ng rent, pati kuryente at tubig sana.
Ate, katulad nga ng sinabi ko sa'yo kanina, wala nga akong pera. Si A nagtatrabaho sa amin, siya yung kumikita ng pera.
Ate, magkano po ba kailangan niyo?
Ah, Sampung libo lang.
Ah, eto po. oh.
Kahit papaano may silbi ka naman palang babae ka. O siya, mauna na ako. Russell ah, sinasabi ko sa'yo.
Oh, babe, pasensya na sa ate ko ah. Sorry.
Okay lang yun. Iyaan mo na. Sige na, papahinga muna din ako ha.
Sige, luto na lang kita. Oh, ate, ano ginagawa niyo dito?
Bakit? Hindi na ba ako welcome pumunta dito? Russell ah, nahahawa ka na talaga sa pangit na ugali ng asawa.
Ate, hindi naman po.
Ano yung mabahong amoy? Putya, Russell! Baho-baho mo, hindi ka ba naliligo?
Eh, ate, kasi ginagawa ko yung mga gawain bahay, lalo na dito sa labas. Tsaka, maliligo na sana ako, bigla po kayong dumating eh.
Yan na nga bang sinasabi ko sa'yo, Russell eh. Kaya ayaw ko talaga sa Eya na yun. Sarili lang iniisip. Ayan, napapabayaan mo yung sarili mo. Ay naku, wag na wag lang talaga magpapakita sa akin yan. Babalatan ko siya ng buhay.
Ate, bakit po? May problema po ba?
Oo, ikaw yung problema ko. Tingnan mo yung sarili mo, Eya, sa itsura ng kapatid ko. Hindi ka ba nakukonsensya, ha? Kung ganyan ka pinalaki ng magulang mo, wag mong idama yung kapatid ko.
Ganyan ka ba talaga kabastos at walang pinag-aralan? Para idamay mo yung pamilya kung wala namang ginagawang masama sa'yo?
Ayan, ganyan. Lumalabas na rin ang tunay mong kulay.
Alam mo ate, yung mga pinagsasasabi mo sa akin matitiis ko pa eh. Pero yung idadamay mo yung pamilya ko, hindi na pwede sa akin yun eh.
Ay, lumalaban ka na ngayon? Mayabang ka na? Kasi ano, may pera ka?
Kasi wala naman akong ginagawang masama sa'yo para tratuhin mo ako ng ganyan. Alam mo, Ann, kung ayaw mo sa akin, mas ayaw ko rin sa'yo.
Eh di wag. Wala namang pipigil sa'yo eh. Russell, tara na. Iwan mo na yung babae niya.
Russell, ano ba? Anong tinatayo-tayo mo dyan? Sabi ko, tara na. Iwan mo na yung babaeng yan, wala namang kwenta yan eh.
Ate, sorry. Mahal ko si Eya. Di ko siya kaya mawala.
Ano? Naririnig mo ba yung sarili mo? Nagmahal ka ng batugan at kupal. Tanga ka ba?
Eya. Ano ba ate? Ano ba problema mo? Alam mo kung sinong walang kwenta dito, ikaw yun, hindi si Eya eh. Ano ba ate, pati yung ugali sa Pilipinas, dinadala mo dito sa Thailand.
Ano? Anong katangahan yan, Russell?
Oo, tanga ako, pero mas tanga ako susundin pa kita. Si Eya na lang meron ako. Siya na lang gumagawa ng mga bagay na dapat ako. Alam mo, nahihiya na nga ako tuwing dumadating ka dito, pinagsasabihan mo siya ng hindi maganda eh. Wala akong magawa kasi pareho ko kayong pamilya, pareho ko kayong mahal.
Talaga? Sige, ngayon mamili ka. Yung babaeng yon o ako na sarili mong kapatid?
Ate naman, huwag ka naman ganyan, papipili mo pa ako.
Tinatanong kita, Russell, ako o yung babaeng yon?
Ate, masasaktan ka lang.
Ako o ang babaeng yon?
Si Eya, si Eya pipiliin ko. Siya yung asawa kong marunong mag-alaga at higit sa lahat, mahal na mahal ako. Pasensya ka na ate. Hindi ko pagpapalit yung magandang buhay kong asawa kaysa sa yung mahirap na buhay.
Siguraduhin mo, Russell, ah, na hindi mo pagsisisihan yung pinipili mo ngayon. Sinasabi ko sa'yo.
Ate, kung mayroon mang walang kwenta dito, tamad ikaw yun. Kasi wala kang ginawa kundi manghingi ng pera at manghusga ng tao. Alam mo, kung ayaw mo sa amin, kung lalayo ka, go lang. Hindi kita pipigilan. Pero kung dumating man yung oras na kailangan mo ng tulong namin, dito lang kami. Hindi ka namin tatalikuran. Iya.
Oh, babe, okay ka lang ba?
Okay lang ako. Ikaw, okay ka lang ba?
Hmm, Kanina hindi. Pero nung pinagtanggol mo ako, okay na.
Sorry babe kung natagal pa ako na ipagtanggol ka ah.
Okay lang yun. Naiintindihan ko naman. Anong magagawa ko? Eh, lumaki kang tiklop sa babae.
Kasi si mama kasi. Ma, sorry kung nasagot-sagot ko si ate kanina. ah.
Loko ka talaga. Pati si tita nadamay mo pa. Naiintindihan naman ni tita yun eh. Di ba tita?
Sabagay. Sabagay.
Tara na, balik na tayo sa bahay.
Hmm. Nga pala, ba't pala kanina, Eya? Hindi ko na hayaan ulit na may mga sa'yo na iba. Hindi mo deserve yun. Alam mo ano deserve mo? Mahalin lang kita.
Bola ka pa talaga. Ah pala, may regalo ako sa'yo. Si Cellboy. Galing pa to sa Pilipinas ha.
Ay, sweet mo naman.
Oh.
Love you, babe.
Love you too, babe. Tara na.
Nga, tara na, sakay na kita doon.
Balik tayo. Sige.
Luto pala ako ulit ng favorite mo.
Thank you.
Hindi masama ipaglaban ang tama at katotohanan, lalo na kung ito ay nangangailangan na ng paninindigan.
Ready? In 3, 2, 1, action!
Ah, ate.
Wait lang, 3 seconds na.
Ah, Ate!
Ay. Oh, ate. Ano ginagawa niyo dito?
Bakit? Hindi na ba ako welcome pumunta dito? Naku, Russell ah.
Ah, hindi naman.
Ay, may Russell pa yun. Nahawa ka na sa pangit. Kailangan kong masabi yung pangit na ugali sa akin.
Sorry. Sorry, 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 brother.
Kailan ka ba pinalaki ng pamilya mo? Ay, mali ng magulang mo.
Pamilya ko. Pwede na rin. Pwede na rin. Pwede na rin.
Yung mag...
Ah.
Oo.
Ate, may problema po ba?
Oo. Ikaw yung problema mo.
Ikaw yung problema. <laughs> Ikaw yung problema mo.
Malaki talaga problema ni Eya, dinadagdagan mo pa.
Oh!
Yung sarili niya, pinoproblema niya na.
Sorry, sorry. Anong katangahan yan, Russell?
Kung may tanga dito, mas tanga ka. <laughs> Joke lang.
Sorry, babalik ba ako? Ako o ang babaeng yon?
Si Eya! Si Eya pipiliin ko! Yung asa... <coughs> Ayan, si Eya, si Eya pipiliin ko.
Ako o ang babaeng yon?
Si Eya! Si Eya pipiliin ko, yung asawa ko! Na siya yung asawa kong maalaga at mahalaga, malaga, <laughs> mahalaga.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha.
At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng TBON Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, TBON Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa TBON Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya Kasama ang barkada, wala kasing saya Sa bawat tulog at galaw Magkasama tayong lahat TBON Manila, walang pag-aalilangan.